Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal. Kung kayo ay mananaya, may mga sugal na tinatayaan na katulad ng lotto, STL, jueteng, raffle, o mga online casino, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte at para magkaroon kayo ng chance na manalo sa mga tinatayaan ninyong sugal, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam talaga na gumawa muna ng mga pampaswerte bago kayo pumunta sa mga sugal na tinatayaan ninyo. Para sa gayon ay ma-sure ball ninyo ang pagkapanalo ninyo. Magkaroon kayo ng chance na manalo. Para lamang ito sa mga naniniwala at kung gusto nyo talaga na manalo sa mga sugal, sa lahat ng uri ng sugal, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga, 6:30 a.m. hanggang alas 8. Pwede din itong gawin sa araw ng full moon. Mangangailangan lamang tayo dito ng kandila, bagong kandila na hindi pa nagagamit. At mangangailangan din tayo dito ng mga buong dahon ng laurel. Dito sa dahon ng laurel, isusulat ang mga sugal na tinatayaan mo. Katulad ng sa isang dahon ng laurel, isulat mo dito ang lotto. Pwede mo din isulat ang mga numero na tinatayaan mo sa lotto. At sa isang dahon ng laurel, pwede mo din isulat ang STL o jueteng. At pwede mo din isulat dyan ang mga numero na tinatayaan mo. At sa isang dahon ng laurel, pwede mong isulat ang raffle. At sa isang dahon ng laurel, kung ikaw ay mahilig sa sabong, pwede mo ding isulat ang sabong. At sa isang dahon ng laurel ulit, pwede mo ding isulat ang online casino. Kayo na bahala magsulat ng mga sugal na tinatayaan nyo. Pwede nyong isulat lahat ng sugal na tinatayaan ninyo. Pwede din naman na hindi. Kung specific lang na sugal ang gusto mo na magkaroon ka ng chance na manalo. At pagkatapos, bago mo ito sunugin, ay humiling ka muna sa bawat dahon ng laurel na mananalo ka na sa lahat ng sugal na tinatayaan mo. Makukuha mo ang jackpot, mapapanalunan mo ang jackpot, hindi ka na uuwing luhaan, hindi ka na uuwing talo, puro panalo lamang. Bago mo sunugin ang bawat dahon, dapat mag-wish ka muna dito ng taimtim sa iyong puso.
At pagkatapos mong masunog ang mga dahon ng laurel, ilalagay ito sa isang transparent na plastic, sa isang clear na plastic. At saka ngayon ito iti-tape. At pagkatapos ay ilalagay ito sa isang pulang tela o kaya kung meron kayong red pouch. At bago kayo pumunta sa inyong mga tinatayaan na sugal ay hawak-hawakan ninyo ang pampaswerteng ito at humiling kayo na manalo kayo sa sugal na pupuntahan nyo, sa lotto, sa STL, sa sabong, sa raffle, at kung naglalaro kayo ng online casino ay mananalo kayo. Bago gamitin ang pampaswerteng ito ay kailangan maibilad muna sa sinag ng araw ng 30 minutes para mas lalong maging mabisa at epektibo ang pampaswerteng ito. Pwede din kayong maglagay ng mga dice kung meron kayong mga dice, dahil ang dice ay simbolo ito ng paglalaro ng sugal. Pwede din kayong maglagay ng isang citrine crystals kung meron kayong mga citrine. Mabisa din itong pampaswerte sa mga sugal. At maglagay din kayo ng 7 pirasong barya na silver coins, 7 coins, para masungkit talaga ang jackpot at manalo kayo. At pwede rin kayong maglagay ng isang pirasong maliit na magnet. Mamagnet mo talaga ang swerte. Kaya kung meron kang mga sangkap na ito, ay pwede mong idagdag dito sa ginawang pampaswerte. At kapag pupunta ka ng mga pasugalan, sa sugal na tinatayaan mo, ay palagi mo itong dadalhin. Hawak-hawakan mo ito. Ilalagay mo ito sa iyong wallet, sa iyong bag, at huwag na huwag mong kakalimutan na mag-wish. Mag-wish ka dito palagi na panalunin ka, mananalo ka. Tandaan na ang mga paggawa ng mga ganitong pampaswerte ay dapat sinasamahan talaga ng 100% na paniniwala at maging positibo. Alisin ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong naisip ay iwaksi mo muna yan. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.